Ito, kuya? Ewan ko anong kanta to.
Hindi ko alam kung kanta yan. Sige, ikaw basahin mo, bro.
Ah, sige. Sabi po dito sa post, I get attached to you easily. Attracted, attracted to you in ways I can't explain. I only want your attention, to be honest. I care about you more than you think. I think about you more than you realize. I appreciate you more than you'll never know. No words are amazing enough to describe how fantastic you make me feel. You're the first and the last thing on my mind each and every day. I just love you so much.
Yeesh!
Boom!
<laughs> Grabe, wag mo, wag mo, bro.
<laughs> Kinilig siya. <laughs> Hindi. Ano naman ko? Ano bang sabi ko? I don't wanna assume na ako yun.
Eh, <laughs> di pa nga nag-assume.
<laughs> Di pa nga nag-assume. Pero, ay!
Pero agom. Ay, di siya nag-assume, pero siya yung agom.
<laughs> Decision, pero ako. Ay!
Ay.
<laughs> So, ayun.
<laughs>
Um, ano po ba? Ay!
Ay, sabi niya, I got attached to you so easily.
Grabe si Carla. Ay!
Mm, attracted to you in ways I can't explain. <laughs> Grabe, guys.
Ah!
Ay, that's pure love daw, guys.
That's pure love. Ay!
Pero walang aamin, guys. Ah.
Ah.
Walang aamin.
Kita go? Wala.
Kaya sabi sabi ko nga sa live, ba, di ba ba't agom na tawagan nila pero walang umaamin?
<laughs> Amazing enough to describe how fantastic you make me feel. You're the first and the last thing on my mind each and every day. I just love you so much.
Yeesh!
Boom!
<laughs> Grabe, wag mo, wag mo, bro.
<laughs> Kinilig siya. <laughs> Hindi. Ano naman ko? Ano bang sabi ko? I don't wanna assume na ako yun.
Eh, di pa nga nag-assume.
<laughs> Di pa nga nag-assume. Pero, ay!
Pero agom. Ay, di siya nag-assume pero siya yung agom.
<laughs> Decision, pero ako. Ay!
Ay.
<laughs> So, ayun.
<laughs>
Um, ano po ba? Ay!
Ay, sabi niya, I got attached to you so easily.
Grabe si Carla. Ay!
Mm, attracted to you in ways I can't explain. <laughs> Grabe, guys.
Ah!
Ay, that's pure love daw, guys.
That's pure love. Ay!
Pero walang aamin, guys. Ah.
Ah.
Walang aamin.
Kita go? Wala.
Kaya sabi sabi ko nga sa live, ba, di ba ba't agom na tawagan nila pero walang umaamin?
<laughs> Ay.
Parang eh, it doesn't make sense.
Parang medyo contradicting.
Hmm.
Or, oo, oo. Sabagay, eh, ano bang ano natin dyan?
Ah, ano ba sinabi dito?
Eh,
I care about you more than you think.
ay,
Ikaw sa ikaw ba, ah, sino sa palagay mo ang mas nagki-care sa inyong dalawa? Si Carla o ikaw ang nagki-care?
um, paano ba?
Sino sa palagay mo? Palagay mo lang. Alam ko naman you care with each other.
We care of each other naman.
Yan. Pero sino sa palagay mo ang mas nagki-care?
Ayoko, ano, ayoko.
Eh?
Ayoko magsabi ng ano, baka sabihin nila pag ano, or sabihin ni Carla, pag ako, pag sabi ko sa sarili ko, baka magano si Carla eh.
<laughs>
Oh. So, we care each other naman po. Um, sometimes, wala, wala lang din. Pag nag-usap-usap, pag ano, pag may lakad, yun.
Hmm.
Um, hindi lang kami madalas magkasama talaga sa ano. Pero may mga times na magkakasama kami, syempre, usap-usap, gano'n, gano'n.
Oh.
Sharing of ano, of mga bagay-bagay.
Ayan.
So, yun.
Anong masasabi mo dito sa ano?
Ha?
Sa last part dito?
I just love you so much.
I just love you so much.
Eh, maniniwala ako kung sasabihin niya sa akin yan ng ano, personal.
Eh, ano masasabi mo dyan? Personal?
Kailan mo ba siya, kuya, invite?
Ishi! Bakit? Ha?
Eh, kailan mo siya invite sa, sa ano mo? Carla.
Hindi ko alam. <laughs> Baka ano tayo, ma- mayari tayo.
<laughs> Mangyari tayo.
Oo, mayayari tayo.
Oo. Oo.
<laughs> Kaya ito ang ini-interview natin itong sakalam na to.